Good morning, mga idol lalabs. Dito tayo sa ilalim ng puno. Antay tayo ng susi para makapag-umpisa na ng pagwawalis. Malapit mainit na dito. Umpisa na naninilaw. Mataba man kasi alaga ng government yung tubig. May taga dilig. Maraming puno dyan. Yung dahon padilaw na. <clears throat> Lakad-lakad lang muna, medyo hindi pa masyadong mainit. Ano nila, yung iba green na green pa. Alaga din kasi ito ng ano, yan. Green na green pa yung ibang puno. Pero alaga naman nila yan, dinidiligan. Umaga hapon. May ano yan, water pipe. May water pipe sa naka-install. Malalaki na mga puno. Nasa gitna ng kalsada. Na ano pa man.
Yan yung kasama ko, tagawalis. Oo, kasama kami niyan. Yan, naglalakad, nakadilaw. May bitbit siyang walis at saka dustpan. Oh, yan yung trabaho ko. Yan, oh, ayan, oh, nangongolekta ng ano. Naglilinis kami ng daan, ng kalsada. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, tagawalis ako eh. Ayaw nyo kasing maniwala na tagawalis ako eh. <laughs> Yan. Oh, yun na yung ebidensya. Oo, ganun trabaho ko. Dito lang ako sa ano muna. Mainit pa eh. Hindi ko dala yung stand. Ah, nasa sasakyan pala yung stand. Kunin natin. Di ko kayang limutin ka. Ah, ayun oh. Yan yung trabaho ko. Oh, ayan yung maniwala eh. May kariton, may walis, may dustpan. Ko tagawalis dyan. Kabit muna, ay, kabit muna natin tong ano, tripod. Yan. Dito tayo sa ilalim ng puno.
Init kasi. Kasi mainit. Agang-aga ang init. O, di may pang-upload na. Ano lang tayo, mag-caption ng 10 minutes. 10 minutes to 11 minutes. O, di. Ano na siya, premiere na naman. <laughs> Ano lang yan, diskarte lang. Basta may pang-upload. Basta importante, walang CPR. Yan yun. Bahala na kayo kung mag-asawa kayo. Antay kasi tayo ng ano, susi para mapasok tayo dun sa loob ng substation. Tsaka wala pa yung mga ano, mga amo ko. On the way pa sila. Nasa ano pa, sa mga 15 minutes, 20 minutes. Dating na yon. Habang nag-aantay tayo, video-video muna. Para may pang-upload. Upload tayo. Hindi tayo ano. Para mamaya pag-uwi, Upload yung ano, upload natin to. Set ng premiere. Ayos na. Yan na yung mga puno. Yan. Ganda ng mga puno din na laban sa init. Yan, may siko. Siguro yan. Ayun naman muna mga idol. Sharing is caring. At your service, MMD Mix Vlog. Thanks for watching.